Paga na naman ang mata ni ano.
Paga na naman ang mata ni Executive Assistant?
Oo.
Paano itsura? Paano ganun kanyang itsura ng mata?
Ganito na naman, oh, pula na naman itong ganito.
Paano hindi mamamangga? Ay, nag-live nang nag-live. Mayor, ano? Ay, ikaw ay araw-araw na lang, ay palagi kang magugulatin. Ha? Kumusta, Mayor?
Ang tagal niyo naman dumating.
Isang mapagpalang umaga po, Mayor.
Good morning, sir.
Okay, ako na po may inasikaso. Sino pong kausap mo?
Kala ko
Mayor, kumusta?
Ayos lang, sir.
May nabigyan kang ayuda? Ayan, yan ang inasabi ko sa inyo. Ano na baga talaga kayo? Ay, nako, 21 apat. Ay, ano na yan? Magpaano naman kayo? Palista ng palista, hindi naman kayo nagabigay ng ayuda, Mayor. Magpa-promo na ikaw, Mayor Sali. Ay, ano ka na, Mayor?
Mali nga ni po ang taya.
Ah, mali ang taya. Ay, sabi ko nga sa inyo, para naman kay may pakinabang naman sa inyo yung nagpalista, lahat ng mataya, patamain ninyo. Yung promo, isang promo lang, hindi yung puro kabig. Ay, ano na yan? O, di ba ka? Magpa-promo bigla, lahat ng mataya, patamain. Yun ang the best. Uy, isang mapagpalang umaga pong muli sa inyo. Ako po ay medyo na late dito, mahal na Mayor. Sa kadahilanan ako po ay nanggaling sa ospital at may pinuntahan po ako doon na isang kaibigan. Mayor! Mayor!
Ano, sir?
Ang pugi mo talaga, Mayor. Mayor! Nasaan ang iyong executive assistant? May sure ball, may sure ball pa?
Opo.
Ay, ako'y sabi mo sa akin kahapon, may sure ball pa. Ay, live naman ang live. Ay, baka mangyari sa kanya yung inahilan at lupaypay na eh. Ay, bakit ano nangyari dyan? Ah, ay, 24 oras na nag-live ay walang nanood. Ay, kaya lupaypay. Anong klaseng may sure ball yun? Panay naman ang live. Ay, ano na yan? O, magantay tayo ng kakwentuhan eh. Ano na yan? Pero ang tapang mo, Nining, anong daming views nung katapangan mo? Napanood mo?
Hindi ko pa
Anong daming views nung nag-shoutout ka pati? Ah, sige.
Good morning po sa inyo. Toy, happy birthday!
Sino may birthday?
GC Mahaba.
Ayun, kapatid po ni Mayor Sali. Happy birthday sa iyo, GC. GC, happy birthday sa iyo, ha. Baka naman pwede kang magpadala din ng handa mo, Totoy. Sabi mo, Ning?
Hello.
Hoy!
Paga na naman ang mata ni ano.
Paga na naman ang mata ni Executive Assistant?
Oo.
Paano itsura? Paano ganun kanyang itsura ng mata?
Ganito na naman, oh, pula na naman itong ganito.
Alam niyo kung bakit? Ay, ibinili ng gamot ni Mayor, di ba? Sa halip na tayo magmerienda nung isang araw, hindi siya makapagpamerienda at ibinili daw niya ng gamot yung kanyang mahal na executive assistant.
Oh.
Tapos sabi mo naman, pag na ngayon na naman mata, paano hindi mamamangga? Ay, nag-live nang nag-live. Ay, ano na yan?
Tapos sabi kahapon na yun, Sabi ko, ay, kumanta ka na ng kumanta. Ay, sino may sabi?
Ay.
Ay, naku, si Sir Tad.
Ay, ay, mamaya din, mamaya nga sabihin ko nga sa inyo, makikita yung hila-hila, yung hila-hila. O, saan mo dalhin yan? Ay, dadalhin sa ospital. Ay, bakit? Ay, paano yung magdamag na nag-live ay walang nanood? Ay, ano na yan?
Ano na yun?
At